China at Russia magsasanib na ng puwersa para durugin at kalabanin ang Estados Unidos. Daang-daang mga barko at eroplanong pangdigma at libo-libong mga sundalo ng Russian Army sumugod naman sa Sea of Japan. Ano kaya ang gagawin ng naglalakihang hukbong sandatahan ni Vladimir Putin at Xi Jinping sa bahaging ito ng Indo-Pacific Region? Ano-ano nga ba ang naging aksyon ng Amerika at ng bansang Japan sa mga hakbang na ito ng Moscow at ng Beijing? Samantala, matindi naman ang naging banta ng China. Dudurugin daw nito ang Estados Unidos kung patuloy itong manghihimasok sa lumalalang issue ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Ang China, patuloy pa rin ang pag-angkin sa kabuuan ng South China Sea kabilang na nga ang Escoda at Ayungin Shoal, mga teritoryong pasok sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ano na nga ba ang mga naging hakbangin ng ating liderato hinggil sa issue na ito? Ako po si Roy Zin, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Dudurugin daw ng China ang sinumang magtatangkang manghimasok at makialam sa kanilang mga inaangking teritoryo sa kabuuan ng South China Sea, kahit pa nga daw ito ay ang bansang Amerika. Ito ang naging maanghang na pahayag ng isang Chinese senior military official sa naganap na Xiangshan Forum noong Huwebes, September twelve, twenty twenty-four. Ayon kay Chinese Army Lieutenant General He Lei, kagustuhan nila ang mapanatiling mapayapa ang South China Sea. Pero kung magsasagawa raw ng mapangahas na mga aksyon ang United States o ang mga kaalyado nitong bansa, siguradong mauubos raw ang kanilang pasensya at talaga namang dudurugin nila ang kanilang mga kalaban. Patuloy ang pag-aambisyon ng China na sakupin ang kabuuan ng South China Sea, kabilang na nga mga teritoryo sa West Philippine Sea na pasok sa two hundred nautical miles exclusive economic zone ng ating bansa. Sa nakalipas na mga buwan, ilang beses nang nagkaroon ng delikadong engkwentro sa pagitan ng Chinese Coast Guards at ng Philippine Coast Guard sa disputed territories na ito na pilit inaangkin ng China kahit wala naman itong legal basis ayon sa ruling ng International Court. Dahil naman sa mas pinipili ng Philippine government ang mas mahinahon at diplomatikong pamamaraan para pahupain ang tensyon sa China, sinubukan itong kausapin ng Chinese government hinggil nga sa pinaka-latest na engkwentro sa Escoda Shoal.
Sa naganap na tenth Bilateral Consultation Mechanism noong September eleven sa Beijing, China, iniutos ng mga ito na alisin na ng ating bansa ang barkong nakaangkla sa Sabina Shoal dahil sakop pa raw ito ng kanilang teritoryo. Nanindigan naman ang Pilipinas sa karapatan ng ating bansa sa nasabing bahura at hinding-hindi tayo aalis sa teritoryo na ito. Nitong Agosto lamang ay nasira ang barko ng Philippine Coast Guard na B R P Teresa Magbanua dahil ilang ulit itong binangga ng barko ng Chinese Coast Guard. Matapos ang marahas na aksyon ng China, biglang nagsulputan ng parang kabute ang kanilang mga barko sa Escoda at pinalibutan ang barko ng P C G. Ayon naman sa National Maritime Council, hinding-hindi aalis sa Escoda Shoal ang Pilipinas dahil may karapatan tayo sa mga teritoryong pasok sa two hundred nautical miles ng ating E E Z. Ipinamukha din ng Pilipinas na ang ating mga ikinikilos ay alinsunod sa international law, kabilang na nga ang UNCLOS at maging ang twenty sixteen arbitral ruling. Dagdag pa ng N M C, ang presensya ng China sa loob mismo ng ating teritoryo ang siyang ilegal at paglabag sa batas kung saan signatory ang bansang China. Saad naman ng Philippine Navy, nakahanda ang kanilang puwersa sakaling magsasagawa ng paghatak sa ating mga barko ang bansang ito. Ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Navy for the West Philippine Sea, nakahanda ang kanilang hanay at kasado na ang mga plano sa Western Command kung mas lalala pa nga ang tensyon sa mga disputed territories na ito. Lampas two hundred na mga barko ng China, kabilang na ang Chinese Coast Guard vessel, P L A Navy vessels, Maritime Militia vessels at mga tugboat ang nakakalat ngayon sa West Philippine Sea, partikular na sa Escoda Shoal. Sa nakalipas naman ang Maritime Patrol ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R sa bahagi ng Panatag Shoal na pasok rin sa E E Z ng Pilipinas, namataan na nagkalat ang mga barko ng China rito. Nagsagawa rin ng halos labing limang radio challenge ang Chinese Navy sa eroplano ng B F A R at ipinagtatabuyan pa tayo sa sarili nating teritoryo.
Aircraft. This is Chinese Navy warship. Leave immediately and stay away from this area. Over.
China, you are way beyond the two hundred nautical mile E E Z of your country. Please review your chart.
Samantala, nagsagawa ang Russian at Chinese Navy ng joint drill operation sa bahagi ng Sea of Japan nitong Martes, September ten, twenty twenty-four. Tinawag ni Russian President Vladimir Putin na largest naval exercise ang operasyon na ito sa nakalipas na tatlumpung taon.
Mas pinalakas nga ng Moscow at ng Beijing ang kanilang military at economic cooperation upang tapatan ang mighty United States. Tinawag na Ocean twenty twenty-four ang joint maritime operation na ito sa pagitan ng dalawang bansa kung saan magaganap ito sa bahagi ng Pacific, Arctic, Mediterranean, Caspian at Baltic Sea. Ayon kay Putin, ang mga drills na ito ay upang masubukan ang combat readiness ng Russian military leadership. Ayon sa Russian Defense Ministry, kabilang sa Ocean twenty twenty-four ang higit sa four hundred warship at mga submarines, mga support vessels at tatagal daw ang maritime drill na ito hanggang September sixteen sa taong kasalukuyan. Dagdag pa ni Navy Commander Alexander Moiseyev, kabilang ang ninety thousand Russian troops, one hundred twenty-five aircraft at seven thousand five hundred unit na mga makabagong armas sa nasabing joint military cooperation. Sa parte naman ng China, mayroon itong apat na barko at labing limang eroplano na kasama ng mga Russian forces. Kabilang sa training sa joint drills na ito ang kasanayan para ipagtabuyan ang large-scale aggression ng kanil daw mga kalaban. Ayon naman sa Japanese Defense Ministry, naobserbahan nila ang limang Chinese naval ship na ito sa pagpasok nga nito sa Sea of Japan patungo sa direksyon ng Russia noong nakalipas na linggo. Dito ay nag-conduct ang Japanese forces ng monitoring at intel gathering hinggil sa mga Chinese vessel upang malaman ang ikinikilos nga ng bansang China. Kamakailan lamang ay nagbanta pa si Vladimir Putin na magsasanib daw ng puwersa ang China at ang Russia kung sakaling makakaramdam ito ng panganib sa mga ginagawang hakbang ng Amerika. Ang statement na ito ay matapos lumabas ang mga report na magde-deploy ng mga Typhon mid-range missile system ang Washington D C sa bahagi ng Japan. Sinabi ng Russian Foreign Ministry, kung sakaling magkakaroon ng ganitong uri ng missile system sa Japanese territory, asahan na hindi raw magiging maganda ang reaksyon ng Russia at ng China hinggil dito. Matatandaan na noong twenty twenty-two, nagpirmahan ng No Limit Partnership Deal sina Putin at Xi Jinping. Ito ay ilang linggo lamang bago ang pagsiklab ng digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Inakusahan pa nga ng Russia ang Amerika na tila nanghahamon daw ito ng isang arms race dahil nga sa mas dumaraming military presence ng Amerika malapit sa mga border ng Russia. Ginagamit daw nito ang mga kaalyadong bansa gaya ng Ukraine, Japan at ng Pilipinas para pigilin ang Russia at maging ang People's Republic of China.
Binigyang diin din ni Putin na ikinakabahala niya ang planong paglalagay nga ng U S Army ng mga Typhon missile system sa Japan para sa joint military exercises nito. Matatandaan ang Typhon missile system na inilagay naman ng U S sa Northern Philippines para sa joint military exercise noong April twenty twenty-four ay inalmahan din ng China at inutusan pa nga ang Pilipinas na alisin daw ito sa sarili nating teritoryo. Sa sitwasyong ito kung saan mas tumataas na nga ang tensyon sa Indo-Pacific region sa patuloy na pagtatayo ng Beijing ng mga artificial island para sa kanilang military arsenal, pagsasagawa nila ng mga reclamations, gayon din ang pag-angkin nito sa maraming mga teritoryo sa bahagi ng South China Sea. Talaga namang nakikita ng buong mundo ang mga agresibo at mararahas na aksyon ng bansang ito. Kahit pa nga questionable ang kanilang basihan hinggil sa kanilang territorial claims, ginagamitan nito ng mga pambubuli ang mga maliliit na bansang gaya ng Pilipinas para lamang mapilitan tayong isuko ang mga disputed territory na ito. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.